Good morning, guys. Ito po ang update sa aming barangay now, San Rafael Abajo, Santo Tomas, Isabela. Ganito kasakit ang iniwan mo sa amin, Uwan. Umalis ka na nga sa aming bansa, pero tignan mo naman ang iniwan mo sa amin, no? Ay, ang lamig ng tubig! Diyos ko! My God, ang lamig! Time is 10 minutes to 6 o'clock in the morning here in the Philippines. Oh Lord Jesus, yung pinagpatong-patong ko na furniture, inusog-usog ng tubig baha. Ito ang lalim dito na sa amin. Malalim, oh. Malalim. Lalong-lalo na din sa labas. I-check ko nga yung kitchen ko. Pupunta ako doon. Oh Lord, ang lamig ng tubig. Dahan-dahan lang ako dahil madilim. I-light ko pa. Ayan, oh, time. Dito, oras po ngayong umaga. Ay nako, nalubog na, nalubog na, nalubog na yung aking gamit dito. Alang, oh Lord Jesus. Uy, ito mo. Mga gamit ko, nagsisilaparan na. Oh, ayan. Pinagpatong-patong ko ang lahat. Hindi ko na kaya iakyat kahapon. Sakit na yung paa ko sa akyat, baba, akyat, baba. Kaya hinayaan ko na lang na ganyan na yan. Bahala na si Lord. Ito na po ang update sa aming bahay. Tubig baha sa aming bahay. I-off ko na yung lights. Pupunta ko sa labas. Ay. Oh, dahan-dahan lang ako kasi baka may mabangga akong furnitures dito, mga upuan, o may maapakan akong ano sa, may maaapakan akong bubog or ano dito. Oh, ito po ang buhay namin dito. Ito po sa labas, tignan ko sa labas. Ayan po, ayan na oh, ang lalim. Sitwasyon namin dito sa San Rafael Abajo, Santo Tomas, Isabela. Yung guinea ko. Ayan, oh, kawawa sila, hindi ko sila nailagay sa bayong. Kasi hirap silang hulihin. Ayan, yung iba 2, 4, 6 lang sila dito. Pero ewan ko kung saan yung iba. Palagay ko, Ewan ko lang kung namatay na or what. Ito po ang sitwasyon namin dito sa San Roel Abajo. Ayan po, ang hirap lumabas hanggang doon. Ang daming langgam, kakatakot. Ay, nako. Eh, kailangan kong isave itong upuan. No? Hindi ko na itali. May dalawa akong manok ah. Nilagay dito yung isa patay, yung isa buhay. So, kailangan kong i-open ito. Ayan yung guinea ko. Ayan oh, kawawa siya oh. Nalunod na. Itong isa patay na. Itong isa patay na. Eh, hirap, hirap bumaba. Paggabi. Lamig ng tubig paggabi. Ayan po ang update sa aming lugar. Yung mga kahoy ko, oh, nagsialisan na, oh. Naanod na yung mga kahoy kong inipon. Kahoy panggatong. Ayan po lahat. Ayan, ayan, ayan na. Hirap na pumunta doon. Medyo malalim na banda doon po. Hello guys. Bye guys. Itong mga guinea ko guys, oh. Kawawa sila oh. Kawawa sila. Bye guys. Bye-bye.